So, yun guys, mag-out na kami ngayon. Eh, ano mo ako, parang wala lang, no? <laughs>
Walang wala lang.
Wala lang, out na kami ngayon.
By blue blue na pera.
Ayan. Bye-bye kwarto na lang.
Bye-bye kwarto.
Bye-bye kwarto. Bye-bye kwarto na lang. Ang ganda pa naman itong kwarto. Na. Excited nang umuwi. Lipstick daw siya, oh. <laughs> Ay. Ang kwarto dito.
Kaya daya paga na kay
Teka. Likod pala niya. Yung bagong building. Hmm. Ganda ng room nila dito. Lahat ganito. T V. May ref pala doon. May ref sila. Wala nang laman yung ref.
Wala na.
Wala. Yung cabinet. Ayan. Yung ihian al. Ay ibilin.
Ibili na sa kuya, pamami sa iya.
Ah?
Kuya, ida ko. Galaw ni kuya. Pagkasipog ka mo sumiyan.
<laughs>
Bit-bit mayo.
Ayan guys, nakauwi na rin ako sa bahay. Dito na ako. Pahinga muna. Ayan. Kararating lang namin. Parang naano yung tiyan ko, natatadtad. <laughs> Ayan. Lagi ko nang naano na nagugutom ako kasi wala na akong dextrose. Ayan. Parang gutom naman ako kasi walang kain lagi. Ayan. Pagod din.
Dan T V. Dami lamok.
Hain ani silhig na lanot.
Hmm?
Silhig na lanot.
Ay. Ewan. Ayan. So ngayon, pinabili ko muna ng ano, pinabili ko muna yung,
Mana ka si Nandy?
oo. Pinabili ko muna anak ko ng mga gamot ko para may mainom ako. At saka yung makakain ko. Ay.
Hain silhig.
Ilang araw din wala ako simula ng
Taas.
uh, Merkules. Merkules. Ayan. Simula Merkules, ha. Ayan. Kamay ko parang namaga sa kakatusok. Daming tinutusok. Hmm, namaga. Kasi nung naano ako nga eh, hindi nila makita ang ugat ko. Kaya ang daming tusok. Bukas mangitim na naman yung ano ko. <laughs> Mga tinusukan ng karayom. Daming tusok. Kaya ang hirap magkasakit. Ayan.
Wala ko kita na silhig.
Ayan guys. Thank you for watching na lang guys. Ay medyo mahina ako.
Nakakita ang silhig.
Thank you guys. Bye-bye.